Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng ating Panginoong Jesus ayon kay San Marco.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, tinawag ni Jesus ang labindalawa at sinugong dala-dalawa. Binigyan niya sila ng kapangyarihan magpalayas ng masasamang espiritu at pinagbilinan. Sa inyong paglalakbay, huwag kayong magdala ng anuman maliban sa tungkod, ni pagkain, balutan, salapi sa inyong lukbutan o bihisan, ay huwag kayong magdala. Ngunit magsuot kayo ng panyapa. Sinabi rin niya sa kanila, at sa alinmang tahanan inyong tuluyan, manatili kayo roon hanggang sa pag-alis ninyo sa bayang iyon. Kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan sa isang dako, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok ng inyong mga paa bilang babala sa mga taga roon. Kaya't humayo ang labindalawa at nangaral sa mga tao na pagsisihan nila at talikdan ang kanilang mga kasalanan. Pinalayas nila ang maraming demonyo sa mga inaalihan nito. Pinahiran nila ng langis at pinagaling ang maraming may sakit. Ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Magsiupo ang lahat.
Aking minamahal na kapatid sa kaparian, Father Celsi Pascual, mga minamahal kong Friends of the Divine Mercy, magandang hapon sa inyo lahat.
Magandang hapon po, Bishop.
Natutuwa naman ako, hindi pa ako nakakapagsalita eh, pinapalakpakan na.
Ngayon po, tingnan niyo, gusto ko lang subukan ninyo ito. Ilagay ninyo ang inyong sarili sa katayuan ng mga apostol na isinusugo ng Panginoon sa unang pagkakataon. Dahil dati-dati, ang Panginoon ang laging kasama nila, ang Panginoon ang nangangaral, ang Panginoon ang nagpapatalsik ng mga demonyo, ang Panginoon ang nagpapagaling ng mga may sakit, ang Panginoon ang gumagawa ng mga himala. Ngayon, sila ang pinagagawa sa ginawa ng Panginoon. At alam niyo, ito, sabi mo naman eh, sige, humayo kayo. Binibigyan kayo ng kapangyarihan sa mga demonyo. Magpagaling kayo ng mga may sakit. Humayo kayo. At huwag kayong magdadala ng anumang pera, di sa inyong mga bulsa. Huwag na kayong magdadala ng pampalit na damit. Huwag na kayong magdadala ng iba pang panyakap maliban sa suot ninyo. Wala kayong dadalhin. Ba? Isipin nga ninyo, yung anak ninyo, pagka pupuntang mag-aral, sa eskwela lang ha, mag-aaral lang, anong sabi ng anak niyo? Nay, baon. Kung walang baon, sabi ng anak, ano? Hindi mo na ba ako mahal? Pinapupunta mo ako mag-aral? Hindi mo ako bibigyan ng anumang baon. Kahit na singkwenta sentimos lang. Nanay naman. Di ba? Pero ang Panginoon, ito, sabi niya, sige, pinapupunta ko kayo. Humayo kayo. Huwag na kayong maghahanap ng perang baon. Huwag na kayong maghahanap ng ekstrang isusuot. Huwag na. Basta ang asahan ninyo ay ako. Kung isinusugo ko kayo, ako na rin ang magbibigay ng kinakailangan ninyo upang ang misyon ninyo ay matupad. Tingnan nga ninyo, Panginoon, ang gusto niyang sabihin, basta isinugo ko kayo, magtiwala kayo sa akin.
Kahit wala kayong baon, magiging matagumpay kayo. Ako ang magbibigay ng kapangyarihan sa inyo. Kaya huwag kayong nenervyusin. Huwag kayong kakabahan. Hindi kayo kukulangin ng anumang kailangan ninyo. Basta ako ang nagsugo. Di ba nakakagulat? No? Ngayon, ito naman sasabihin ko sa inyo. Hindi lang naman sila sinusugo. Kayo rin. Ako rin. Bawat isa sa atin, isinusugo rin ng Panginoon upang maghatid ng magandang balita. Oo, hindi lahat sa atin nakapagpapatalsik ng demonyo. May mga tao nung una nakatutuwa eh. Hindi sila binigyan ng kapangyarihan ni Jesus na magpatalsik ng demonyo. Sabi nila, demonyo, alis ka. Sumagot ang demonyo, si Pablo kilala ko, si Kristo kilala ko, sino ka? Sino ka nga ba naman kung hindi ka binigyan ng kapangyarihan ng Panginoon? Pero pag binigyan ka ng kapangyarihan, gamitin mo yung kapangyarihan na yon at ang Panginoon hindi magkukulang sa iyo. Oo, hindi kayo binigyan ng kapangyarihan na magpatalsik ng demonyo. Pero makapapanalangin kayo ng mga tao ay hindi patukso sa demonyo. Hindi po ba? Kaya ba ninyo manalangin?
Amen. Amen.
Ah, wala sumasagot.
Amen.
Ah, natakot ako. Lahat tayo, sinabihan ng Panginoon, magdasal kayong lagi. Sinabihan niya tayo eh. At sinabi niya, pag nagdasal kayo, ito, iadya mo kami sa lahat ng masama, sa demonyo. Huwag mo kaming pababayaan pati na mga kapitbahay namin at yung mga kamag-anak namin, kapamilya namin. Huwag mo kaming ipaubaya sa anumang masama. Kanya meron din kayong kapangyarihan. Ang kapangyarihan ninyo ay ang magdasal upang ang mga tao ay hindi demonyohin. Kaya ba ninyo yun?
Amen.
Of course!
Sabi niyo, kaya ko.
Kaya ko.
Kaya ko magdasal.
Kaya ko magdasal.
At sa pamamagitan ng dasal, tatalunin ko pati demonyo.
At sa pamamagitan ng dasal, tatalunin ko pati demonyo.
Yan. Huwag kayong matatakot sa demonyo. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Huwag kayong matatakot sapagkat si Kristo nasa inyo ay mas makapangyarihan kaysa sa sampo, isandaan at limang milyong demonyo, sapagkat siya ang Panginoon ng lahat sa langit at sa lupa. Amen ba? Kaya, ang kaya ninyo, gawin ninyo. Sabi sa inyo, magdala kayo ng imahen ng ating pinakamamahal na Divine Mercy, Lord of the Divine Mercy. Kaya ba ninyo yun?
Amen.
Yung mga tao doon, tulungan ninyo magdasal sa Divine Mercy. Kaya ba ninyo yun?
Amen.
Magbasa kayo, makinig sa salita ng Diyos. Kaya ba ninyo yun?
Amen.
Ah, marami pala kayong kaya. Kung kaya ninyo mga yon, napakalaki na ng kapangyarihan na bigay sa inyo. At ito pa, kaya ba ninyo sa kapangyarihan ni Kristo na mamuhay ayon sa gusto ng Ama para sa atin lahat? Kaya ba ninyo?
Amen.
Ayan. Diyan lang, takbo na ang demonyo. Maniwala kayo. Kaninang bago kayo pumasok dito, siguro meron pa kayong kasamang isang demonyo. Pero nung papasok na kayo dito, takot na ang demonyo.
Amen.
Sabi ng demonyo, ang dami nito mga kaibigan ng Divine Mercy dito, takbo na tayo. Wala tayong panama sa mga yan. Maniwala kayo, ang demonyo walang panama sa Friends of the Divine Mercy.
At kaya ba ninyong ipagdasal ang mga may sakit? Oo, kung kaya pala ninyo, gawin ninyo. At tayo naman po, hindi mo ba, meron naman tayo talaga listahan ng mga pinagdadasal para sa mga may sakit o mga iba-ibang intensyon na kaloob sa atin.
Amen.
Meron po tayo dito listahan ng mga nakikiusap ipagdasal sila. Isama natin sila at makikita ninyo pagdating sa kabilang buhay, may mga kakalabit sa inyo. Sister, hindi kayong ganon. No? Hindi yata kita kilala. Sister, hindi mo man ako nakikilala. Kasama ko doon sa mga pinagdadasal ninyo, kayong mga Friends of the Divine Mercy.
Amen.
Salamat sa inyo, nakapasok ako sa langit.
Amen.
Marami yan. Marami yan. Kaya ako po, hindi naman ako nagmamalaki. Wala naman ako may pagmamalaki. Makasalanan din ako. Pero nananalig ako na pupunta ako sa langit. Alam niyo kung bakit? Ang dami na ng mga tao na tulungan kong pumunta sa langit.
Bakit?
At sila naman sasabihin nila, halika, hakutin din natin si Bishop Bangani.
Amen.
Nakakaawa naman. Tinulungan niya tayo magpunta rito, tapos siya sa X mapupunta. Di ba? Kanya ako po ay nananalig na yung mga natulungan ko naman, sila naman ang hahatak sa akin upang ako naman ay makasama nila sa kahariang magpasawalang hanggan ng ating Lord of the Divine Mercy.
Amen.
Kaya, ang dami ninyong magagawa. Ang dami natin magagawa. At yung kaya natin, gawin natin. Kaya natin magdasal, kaya natin mag-alay ng mabuting gawa para sa kapwa-tao. <coughs> Kaya natin na tumulong sa kanila, sa kanilang pagkakasakit, o kaya sa makaahon sila sa hirap ng buhay. Ano man ang makakaya natin, gawin natin. Sapagkat yan ang atas ng Panginoon sa bawat isa sa atin na kanyang kinaibigan, Friends of the Divine Mercy. Amen.